Wait.
Imid ron. Imid, imid. Yun. Ah. Nagil. Lapo mga idol.
Hu.
Hihi. Lapo pala.
Wala.
Lapo nga ron.
Huli ka.
Yun, lapo. Ang dako ay.
Takalae.
Naklain ba na? Lah, nagbulbuhol pa mga idol oh. Yan mga idol. Uh, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat mga idol. Uh, welcome back po sa ating YouTube channel. At siyempre mga idol, patuloy pa rin po ako nagpasalamat sa inyo, sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking YouTube mga idol. At lalong lalo na sa mga O F W. Yan, at ingat kayo dyan palagi mga idol. Sana mga idol, hindi, hindi po kayo mag-skip ng aking mga ads para makatulong po sa aking pamilya. At ganoon na rin sa pamilya ni Idol Iron. Ayan, sa Idol Iron kasama po natin. At ayan mga idol, ang una-una sa lahat bago tayo maalis ng alis ng isla mga idol. Ah, uh, pasalamat tayo sa ating Panginoon mga idol dahil binigyan po tayo ng panibagong buhay at kalakasan sa ating pangatawan mga idol. At maraming blessing na dumating po sa atin sa araw-araw. Kaya always thank you po kay God mga idol. Ayan mga idol, paalis na po kami. Ah, pupunta na kaming spot. Ah, mga na kami pang ulam mga idol. Ayun na rin kung may pambinta. I-update na lang mga idol pagpaalis na kami. Kaya tara, let's go. Mga idol, paalis na kami. Mga idol.
Yan, napakakalma. Mga idol, dito na po tayo sa spot. Malapit na tayo mga idol. Kasi pang ulam lang mga idol. Ayan yung pamain ng mga idol. Oh. Sobrang dami. Yan mga idol. Dubok na mga idol. Ah, pero okay pa yan. Pwede na yan. Mga idol, ari na tayo ng pundo. Yan mga idol. Lang muna dila. Idol, ari ako na mga idol. Mangawil na tayo sa Idol Iron. Ayan, ready ka na ron? Yan sa Idol Iron mga idol. Oh. Yan. I-update na lang po tayo mga idol pag mangawil na sa Idol Iron. Yan mga idol. Ari na sa Idol Iron. Yan, naano ko na yung mga idol, yung kawil. Yan, buo lang. Isa, isang buo. Gi.
Bo. Gi.
Yung mga turay, hatiin mo lang.
Baka magkain parang hantad.
Ay, malaki magkain ba? Mga idol, ari na sa Idol Iron. Yan mga idol.
Ganda. Yung ano ron, ilagay mo doon. Para hindi magbuhol-buhol yung ano, nylon. Yan. Mga idol, wala pang nagkain. Uh, go! Naigo! Dah, gibra. Tamaan pala agad. Malaki ron.
Wait.
Ibit ron. Imid, imid. Yun! Ah! Nagilid. Maka, makabitaw dyan. Yun, ang galang mga idol. Eh. Pare pa. Imid pala mga idol, grabe. Mga idol ah. Nakabukas ang aquarium. Imid. Kaya ulit. Wala pa. Wala pa mga idol. Kailan ron? Duh! Uy! Uy! Dah! Takuan oy! Dah, mga idol, malaki pala yung mga idol. Loh, lumalaban ron? Oh, grabe to mga idol. Idol. Lah, di terus lang, terus lang kumusukol. Pira.
Oh, okay.
Takuan oy. Kaya?
Okay, lapta. Oh.
Ah, lapo para ron, lapo. Lapo mga idol.
Oh.
Hihi! Lapo pala.
Wala.
Lapo nga ron.
Huli ka.
Yun, lapo. Kato, kato. Kaya, kaya.
Kaya.
Kaya tanggalin?
Kaya.
Kaya yan. Okay, pinatunog. Mm. Okay. Ah.
Eh, hindi matanggal talaga.
Nako.
Mm. Ah, good size pala ron. Laki. Laki mga idol. Oh.
Abot pamigya.
Lagi, lagi. Lagi, ulit.
Eh, kalapit lang.
Lapit lang pero may lapo mga idol. Napakalaki ng dagat ngayon mga idol. Mga idol oh. Yan mga idol, napakalaki ng dagat. Yan, naabot na sa mga bangka. Yan mga idol, na pinambara. Grabe. Ah, palapit na po kasi yung San Juan mga idol, no. Ron.
Hmm, sa Lunes.
Magandang ano to mga idol, ah, maliligo talaga mga idol sa ano diyan, sa banda sa aming aming dungguan sa ano mga idol, bangka yan diyan.
Yes, ba?
Harap sa may bahay na kulay blue o green mga idol. Yan mga idol oh.
Nalulog.
Diyan, yan, diyan maliligo yung mga ano mga idol, mga tao. Kasi napakalaking dagat mga idol.
Mga idol, sakto talaga yung San Juan.
Yun.
Maraming tao. Bukas ba?
Gawin ko lang, nakalimutan ko rin eh. Baka ano? Wala pa?
Ay.
Wala pa mga idol. Yan mga idol, may duwa ng bangka. Wala pa ron. Ang kain mga idol. Duh! Bira, bira! Natakuan ay!
Ah, laki.
Idol, hirapan sa idol Iron mga idol. Kaya, kaya!
Oh, kaya.
Kaya yan, kaya yan. Gi, bira, bira lang, bira lang. Idol. Gi, bira ron. Di, gabi laki yan mga idol.
Oh.
Laki yan mga idol, grabe yan.
Ito, eh, kalaki. Ito, kalaki nito.
Idol. Hihi.
Oh. Ito, parang may puti-puti.
Lak, ibang ilpot mga idol, ibang grouper.
Ito,
Tak, dako pa ay. Dako ay.
ito, kalain.
Laklain ba na? Lah, nagbulbuhol pa mga idol oh.
Oh.
Wah, grabe mga idol. Isa, isa. Ala ka, tarong ah.
Ah, kalaki.
Okay, kadako butang ko rin. Dali ah. Oh, <laughs> afer. Grabe mga idol, napakalaki. Oh. Grabe yan. Tanggalin natin mga idol. Dito lang muna po tayo. Kasi madulas daw yung kamay na Idol Iron. Yan mga idol, natanggal na po natin.
Mga idol. Tanggalan natin mga idol. Kaya ito na po yung siya. Yan mga idol oh. Yan, kaiba mga idol, napakalaki. Grabe. Giron, arya karon. Hindi na tayo mag-video na pagtanggal mga idol kasi madulas ang kamay ni Idol Iron, baka mahalaglag daw mga idol. Grabe laki. Grabe ron oh.
Grabe. Kumakain pa lang mga lalaki dito.
Grabe. Laki mga idol.
Ah, mo. Pwede.
Wala pa talaga.
Ah.
No.
Hmm.
Nabinigla na lang mga idol. Hihi. Idol. Yan. Laban mga idol ako. Ano kaya isda kaya yan? Nagputi. Nagputi ron. Puti mga idol.
Parang putian.
Parang putian. Tignan natin. Ah, kanuping pala ron.
Hmm.
Mga idol oh. Mga idol oh. Napakaano mga idol oh. Ano? Lih. Idol. Ah, dito. Ah. Tanga ron. Mga idol. Lah. Tagdas tanggalin mga idol. Mm. Yan. Yung buntot niya, kinain ng iho.
<laughs>
Okay.
Ito napatay.
Yung mga idol oh. Mga idol, yung ano mga idol. Hmm. Di namin alam mga idol kung ano isda yun. Para siyang grouper mga idol. Yan, nariyan naman sa Idol Iron.
Para siyang imid.
Para siyang imid. Ibang kulay no.
Init na. Lapit na yung pista sa amin mga idol. Ah, twenty-three na to tayo ngayon. Bukas twenty-four na.
Hmm.
Ang pista kasi dito mga idol ay twenty-seven, twenty-eight. Wala pa ron. Kaya masaya ang, masaya ang lahat ng tao sa taga-isla. Ah! Bumanat agad sa Idol Iron mga idol. Uh, bumanat agad. Ah! Oh, grabe mga idol. Laki yan ron. Ih, ila. Maliit lang ata ah. Uy, ulpot. Pula mga idol. Ano? Pula. Pula ron.
Na, yun yung nahula ko sa unang ganito rin.
<laughs> Ganyan rin oh. Grabe, dami talaga isda yan mga idol oh. Ang dami isda ng ganyan tayo. Muntik pa malunok yung ano kawil.
Oh, look, ang turay.
Uy, ah, kinagkain pa ng turay.
<laughs>
Nagsuka.
Grabe kalaking ba-ba.
Kin nilinok yung ano niya mga idol.
Para,
Ano? Ah, tigas.
grabe naman ang putok. Ito yung masakit mo katinik.
Ala. Pasok pa dun sa ano mga idol. Ano mo ron? Baka mamatay yan.
Yan, malaking mata. Katulad ko.
Malaking mata. Tulad ko. Malaking mata ba na idol? <laughs> Katulad niya. Pati na rin ako natamaan. Yan, ulo.
Hmm.
Idol. Ariyan naman sa Idol Iron. Ang huli niya net mga idol. Yung laki mga idol. Laking binta natin ito rito mga idol. Hmm? Okay. Wala pa ron. Wala pa daw mga idol. Idol oh, sobrang ano mga idol oh. Wala pa ron. Wala pa daw mga idol.
Dah, bumanat agad mga idol. Ah, biglang kinain. Laki ron. Allah, grabe sa Idol Iron mga idol. Bumanat agad. Lalalala. Laban mga idol oh. Grabe mga idol.
Okay.
Parang sabod ah. Grabe mga isda niya sa malapit mga idol oh. Ah, kanu oh, kanuping.
Imid.
Ay, imid pala mga idol. Ah, dalawang imid na. Dalawang imid na.
Iba lang yung isa.
Gusto mo makamatay ni karon. Idol oh. Di, di pa.
Dalawang area lang tayo.
Yan. Uh, mga idol, kasi may laro kami mga idol. May laro kami.
Sasa.
Yan. Flying fish yung pamain ni Idol Iron, flying fish. Yun, area ulit. Ah, uh, mga idol ay kasi maglaro pa kami. May laro kami ngayon mga idol. Ah, uh, alas diyes. Ang ganda ron.
Pa.
Wala pa pala.
Tara, tangkad na.
Nagkain? Wala pa mga idol. Wala pa nagkain. Wala pa ron. Mm. Mm.
Hindi.
Huli na naman.
Hindi na.
Liit lang pala mga idol.
No?
Liit lang pala mga idol. Binilisan lang.
Kaya nga. Ta, nga, ganun na naman niya.
Ang laga. <laughs> Nga ito na sad.
Ta.
Grabe, napakadaming ganyan ah. Okay, kayang tanggalin. Ah, kunti lang tama oh.
Kunti rin yung tama na Aaron.
Hmm?
Di, ituyok. Di, pikas. Pikas. Okay. Oops. Baon. Mm. Yan ang mga idol.
Tumakas.
Di, area tayo.
Ano pa?
Ba, kung may magkain pa.
Ganun.
Laki pamain niya, no? Siya ruway lubang ka na. Ano? Pamain. Lapit tayo yung laro na yun, mga idol. Kita ron. Kada. Kaya pangkain. Buti na lang mga idol, walang ulan mga idol, oh. Yan.
Mga idol.
Ang ganda ng panahon ngayon. Oh.
Wala na.
Ano? Wala na talaga? Sure.
Ano tayo?
Uwi ka na? Uwi na tayo.
Tayo.
Uwi na kami mga idol. Tara.
Tara.
Hindi natin ano yung bata mga idol kasi ayaw nila na mag-uwi daw kami.
Init pa.
Mainit daw mga idol. Di, ano ron?
Wala naman akong milit dyan.
Mga idol, uwi na kami mga idol.
Tara.
Ah, sapat na rin mga idol. Nakahuli na rin kami ng grouper.
Dalawa.
Ano? Uwi na tayo, sabi mo ha. Maglipat kayo. Hindi na. Ay, hindi na lang daw mga idol. Hindi na lang daw kasi iniisip ng bata na naglaro kasi sila doon mga idol. Ayan. Kaya tara. Biya ako ron. Ako mag mag-videoan mo ako dali. Mga idol, mag-video tayo kay Idol Aaron. Uwi na tayo. Sabi ng bata, sabi niya mga idol, uwi na kami. Kailangan po yung pundo mga idol. May grouper na tayo. Kaya yung pundo mga idol. Sabit mga idol.
Idol. Kaya tara. Samahan niyo po kami sa pag-uwi sa aming isla. Yan. Dito lang tayo mga idol, pagpalis na kami. Dito na kami mga idol, nandunggo na kami mga idol. Yung mga idol, daming daming bata na ligo. Yan, napakalaki ng dagat. Mga idol, ligo yung mga ano, bata. Ay, sa Idol Iron naligo. Iron! Ayun mga idol, naligo sa Idol Iron. Yan. Idol, napakalaki ng dagat mga idol. Oh. Kung wala yan, kung wala yan mga idol, abutin na doon. Kung walang harang. Dito na tayo mga idol, kung yung huli. Ah, mga idol, oh. Ang daming bata yan sa Idol Kinmark. Ayan. Dito lang tayo mga idol. Ayan, pag ilan yung binta ni Idol Iron. Ayan mga idol, uh, ito na po yung kita ni Idol Iron sa isa sa ano mga idol, sa, sa araw. Kaya ito mga idol, grouper mga idol, kaya tumimbang po ng one point eight times ang kilo yung mga idol, mahal one thousand two hundred, tapos buminta ng two hundred six, one six, two thousand one sixty.
two thousand one hundred sixty mga idol. Tapos ulpot point five, three fifty yung kilo. Tapos buminta ng one seventy-five. Tapos ganun pa rin po mga idol, ulpot point four, three fifty, one forty. Tapos one forty pa rin po mga idol. Pares lang po sila. Uh, ang total po natin lahat, ang um, benta lahat mga idol, two thousand six hundred fifteen. Kaya ang pera natin dito mga idol ay ano lang, one five. Si Idol Iro lang ano, Idol Iro lang magbalik sa ano. Pero magbalik doon ron. Ayan, marami, malaki pa yung ano, babalikan mo. Oh, sige na. Oh. Ayan, salamat po na ron. Ayun sa Idol Iro mga idol.
Yan, pambaan lang ako hindi.
Uh, may pa uh, may pang-ipon na siya mga idol uh, sa sunod na pasukan. Pabili niya ng damit, gamit sa school, yung mga ano, kung ano yung mga project, mga papel, para may pang ano siya, pang ready na siya sa school mga idol pag sunod na pasukan.
Mga papel.
Kaya ipunin mo to ha. Pero ibigay mo sa mama, sa mama mo. O, sa'yo na. Yan mga idol, hindi na ako maghingi mga idol. Yan mga idol, uh, hanggang dito lang ang video natin. Uh, thank you so much pala sa inyo, sa hindi nag-skip ng mga ads ko mga idol. Yan, malaking tulong na po yun mga idol sa aking pamilya at sa pamilya ni Idol Aaron. Kaya hang, ayan idol, hanggang dito lang mga idol. Uh, kita-kita lang mo tayo sa sunod na upload ko. Yan, sa mga bagong subscriber pala dyan mga idol. Maraming po salamat sa inyo, sa mga solid supporter ko pala dyan. Ingat and God bless po. Ayan mga idol.